Welcome back sa Idol sa Kusina! Takam na takam na ba kayo?
Takam na takam na!
Takam na takam na!
Okay, walang problema. Ang susunod na putahe natin, chicken relleno.
Yeah!
Yes, chicken!
Main dessert!
Simulan na natin ang main dessert mo. Okay. So ito yung manok. Oh. Kailangan natin iwa-wipe ng cloth, paper towel.
Yes?
Niluto ko ito sa isang palasyo ng Sultan of Oman. Sa London, kung saan kasama sa guest si Queen Elizabeth.
Wow! So natikman ni Queen Elizabeth yan?
Of course! Ang sabi niya, amazing food. Mabuti na intindihan ko, amazing food. Now, at sa Filipino food, si Queen Elizabeth ay mahilig po siya. So gusto niyo matikman yung kinain din nila?
Sige po.
Opo.
Okay. So, medyo mahirap gawin, subalit maganda ang kalalabasan kung marunong ka magdibon.
Okay.
So, dito muna sa likuran. Dapat mayroon kang boning knife na katulad nito. Huwag kang kumurap.
Hindi po ako kumukurap.
Yes. Pero pagka lumabas na yung buto sa likuran, ay nako, mabilis na to.
Madalis na. Mabilis na.
So ito po yung hita, ah. Kris? Yan ang hita.
Nako, ang hirap tanggalin yan.
Yan yung masarap eh. Fried chicken na yun, drumstick.
So, hindi po ilalabas natin ng ganyan. Ng unti-unti, nakita mo, then at saka natin ididibon.
Okay.
Okay? Then, cut natin ng konti. Dibon natin ganyan.
Yung drumstick.
Then,
So ano, napanood niyo yung sarili niyo, Chef? Ang gwapo niyo ba?
yes.
Parang iba yung rehistro mo sa TV.
Ay, siyempre naman, kahit na pangit ako, papagwapo pa rin ako. So, kinakailangan, Mark, dahan-dahanin mo, ha? Tulad nito. Di ba?
Matrabaho, matrabaho siya, chef.
Oh, Mark, ha?
Ngayon, kita mo na yan. Hilain ko na. Simple lang yan.
Alas una, alas dos, alas 2.5,
Pag hinila ko yan, eh, wala na. Yep.
Kawawa naman yun.
alas 2 1/4.
Alam mo, itong relleno, kung pagmasdan mo, mahirap gawin. Pero, pag nagawa mo na ito, kakaiba ka. Kukunin natin yung tinatawag natin yung joint pinion. Yes. Kita mo yan? Pag nakuha mo na yung pakpak na yan, pwede mo nang hilain.
Ano pa ba yung, ano?
Tapos na.
Yung pakpak na lang. Isa lang kukunin natin. Kaya maingat ka kasi pagka dumulas ka dyan, check na check. You have a 10 finger and your finger is already divided into 10. Yun.
Yun.
Tchanin.
Babaliin na rin.
Yan na.
Yan. Yun. Okay.
Hindi na siya mukhang manok.
Okay. Now,
Char. Ano nangyari sa kanya?
Yan. Yan na yung manok.
look at that. Diba? Of course, titimplahan natin. Kris, can I have that one?
Yes.
Yan na lang. Salamat po. And of course, salt. Inside.
Mm-hmm.
Outside and inside. Mark! Black pepper.
Chef, okay na to, chef? More.
Yes! Ngayon, mayroon tayong tinatawag na giniling na laman ng manok din. Lagyan natin dito. Chicken, pasas. Pistachio nuts. Pwede lahat ng nuts. What else? Huwag lang ang coconuts.
Okay.
Ham.
You know,
Quail egg. Gusto mo to?
Tingin po. Ah.
Of course. Break your eggs. Salt. Chorizo de Bilbao. Lagyan natin ng flour.
parang hindi ka na matatanggihan kainin yan.
So, nandiyan na. Okay, lagyan natin.
Eto na, naku.
Then, palaman na natin.
Ayan na.
Kaso ang matrabaho lang pala yung pagtanggal ng buto. Pero ito, carry na.
Opo. Madali lang.
Madali lang.
I washed my hands yesterday.
Yesterday?
Yesterday. Okay?
Oo. Tapos anong ginawa nyo?
Lagyan natin. I clean up.
Okay.
I sanitize.
<laughs>
The other day,
Yeah. I finish with the hot water. That's why my finger na is black. So, nandiyan na. Of course, para gumanda, Kris, no? And Mark.
Po.
Nandiyan na. Lagyan natin ng chorizo.
yun ang pinakamasarap dyan.
Para pag hiniwa mo, nandoon yung piraso. Ini-strip siya. Yung may quail eggs, pwedeng hard-boiled egg, pwede lagyan ng pickles. Yeah, okay? Hello?
Naging chubby siya, chef. Ah.
Naging chubby, no? Then, tatalian natin ng trade. Yes. Kindly hold. Yes. Ano mo lang sa akin, pahabain mo lang.
Ah, sige po.
Ganito pagtali, ha? Walang kamatayang tali. One. There you are.
Dapat walang kawala.
Dito sa kabila. Huwag mo niangat. Hilain mo lang ng bahagya. Pagdugtungin mo sa dulo. There you are. Yung daliri, matuturo mo lang. One. One.
Mm.
Two. Three.
Ay!
Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. And 10. Then, ibabalik ulit. 1, 2, 3.
Ay, gano'n? Isa pa?
Kung bakit mayroon siyang nakausli rito,
Po.
Diyan itatali.
dito natin idugtong.
Yeah.
There you are.
Yan. Tulin.
Perfect.
Then, brush with mustard
Oh, mustard again.
on the top. A little bit of ping, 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 paprika.
Hey!
Then, we have to place it in our roasting pan or roasting, this one is can be inside the oven. Then, ilagay natin ito.
Yun.
Okay. Then, ilagay natin sa oven. For about half an hour in the oven. Makalipas ang kalahating oras. Here it is! Yes! It's rellenong manok.
Ang bango!
Mabango! This is 250 degrees Fahrenheit. Then 30 minutes in the oven. Natatakam na ba kayo?
Takam na takam na! Pwede na, chef?
Hindi pa kasi tapos ito. Bibitinin ko muna kayo. Huwag kayong alis. We'll be right back. We're back! At tatapusin ko na itong aking chicken relleno. Pero bago yan, gagawa muna ako ng apple swan na katulad niyan.
Yun na.
So hahanapin niyo maumbok. Ito yung buntot ng ating swan.
Oh, ito.
Kinakailangan pag hiniwa, may konting curve paloob. Ito po yung pinaka-palong niya. Gagamitin natin paminta. Gagawa din ng pakpak.
Hindi ko carry yan.
Carry mo to.
Okay.
So, hiwa natin. Letter V. Ilagay natin to.
Galing.
So, yan na.
Yan na.
Yan! Ilagay na natin dito.
Ang galing. Perfect na perfect.
Whoa! Okay. There you are.
Balita ko, chef, mataas daw ang ratings nyo.
Oh, salamat. Salamat sa mga viewers nga pala. Nagpapasalamat ako.
Bonus.
Woo! Ah, syempre sa fans nyo.
Sa fans ko, and of course, yung magagaling kong mga, kasama sa industriya. So ito ay hawian na natin. Dito ka, Kris, para makita mo yung ating...
Ah, sige po. Ah, sige.
So wow, pistachio nuts is there. Umuusok. There you are. The quail egg there. You know.
Ang laman eh.
Ang laman. Nakakainis. Okay, so nandyan na. Okay, lagyan natin ng konting sauce. Then, I have here white sauce. You can do brown sauce with mushroom.
Konti lang. Any kind of ketchup. Just a little. Initin na natin. See the color?
Opo.
It's what color?
Flesh.
Flesh and pink.
Pink.
Light pink.
Yeah, I love pink.
You love pink. You love pink, pink, pink. Okay. <laughs> She love pink, pink, pink. Then, ilalagay natin sa ibabaw.
Ayan na, ah.
Just, you know, whoop.
Whoop!
Then, of course, our parsley.
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Okay, so ping, ping, ping! You have your chicken relleno.
Galing.
Natatakam na ba kayo?
Takam na, takam na!
Dito sa Idol sa Kusina, talagang walang pagkabusog. Kain na! Okay, i-recap lang natin yung tatlong ginawa ko kanina, yung ating crispy chicken chow mein. Kailangan iserve kaagad para crispy ang crunchy at hindi maging soggy o maging malambot ang noodles. At ang pangalawa naman, yung ating herb seafood crepe casserole, dapat fresh milk, hindi cornstarch at tubig para thin at madaling i-fold. At ang pangatlo naman, yung ating chicken relleno. Dapat ay jumbo chicken. Kailangan madibone nang hindi napupunit o nasusugatan ang balat. Salamat kina Kris Bernal at Mark Herras.
Thank you, Chef!
Salamat po, nag-enjoy kami.
Nag-enjoy kami! Ang galing-galing nyo. Idol na talaga kita!
Oh, thank you.
Chef, sa birthday ko, ah.
Yes. Okay.
Ayan po.
Mark, you can invite your show na darating.
Ayan po, abangan niyo po ang kauna-unahang dance series sa GMA Telebabad, Time of My Life. Kasama ko po syempre si Kris Bernal, Rocco Nacino, Enzo Pineda, Sef Cadayona, Steven Silva.
Yes, lahat ng Sayaw Pilipinas crew.
Yes, lahat po yung kasama namin. And
At syempre, mga mabibigat nating artista.
Miss Jean Garcia, Miss Cherie Gil, Caridad
Sanchez.
Sanchez, Raymond Bagatsing, Emilio Garcia, at marami pa pong iba. Directed by Direk Mark Reyes and Direk Andoy.
Wow!
Yes, marami kaming surprises sa dance serye.
Thank you. Yes.
Abangan nyo yan.
Susuporta kami. Salamat din sa mga HRM students ng Lyceum of Alabang. Nabusog ba kayo?
Busog na busog!
Bago ang happy eating, dapat mayroon munang happy cooking. Kayo rin pwedeng maging kung saan wala kayong gagawin kundi.
Kumain! Ang kumain!
Salamat! See you next week! Dito lang sa Idol sa Kusina.
Yes!
Idol sa Kusina would like to thank the